Yo, what's up mga Lods? Ayan, it's me again, Pepz T V. Kamusta na? Ayan, kinakabahan na ba ang lahat na nandyan na po si Tatay Duterte sa Congress at haharapin po ang QuadComm. Tingnan po natin kung ano pong gagawin ng mga huwarang mga congressman na to, mga idol, kung kakayanin ba talaga nilang pabagsakin ito si Tatay Duterte. Ito nga po't papakita ko sa inyo. Nandyan na po sa Batasang Pambansa si Tatay Duterte para po sagutin ang mga katanungan nitong mga QuadComm na to. Tingnan nga po natin kung talagang uh, totoo po yung sinasabi nila na may yung mga witness nila ay eh, magiging sanhi ng pagpapabagsak nila kay Tatay Duterte. Tingnan po natin kung talaga po para sa taong bayan ang ginagawa nitong QuadComm na to o talagang may nag-utos lang po sa kanila na siraan nga po itong pamilya Duterte. Lalong-lalo na po siyempre mainit po ang usapin na tatakbo po si V P Sara Duterte bilang Pangulo ng ating bansa sa twenty twenty-eight. Kaya po siguro ginagawa nito ito nilang kaganapan na ito para po ayan, mawalan po ng gana ang taong bayan sa mga Duterte. Pero nagkakamali po sila. Abangan po natin kung ano po mangyayari dito po sa investigasyon patungkol nga po dyan sa war on drugs si Tatay Duterte, na alam naman po nating uh, hindi po si Tatay Duterte matitinag dito po sa mga paratang po nila. Kaya po mga Lodi, abang-abang lang po tayo sa mga mangyayari mamaya. Hanggang dito lang po muna. Stay safe mga Lods. O, para sa mga nag-aabang dyan, eto na po yung mga kahilingan nyo. Akala nyo po aatras po si Tatay Duterte dito sa mga QuadComm na to. Peace bomb po.